ang parabola ng banga. Huwag mong kalilimutan, ikaw ay isang panganggawa sa lupa. Ang tagupili ng inang banga sa kanyang anak. Tandaan mo ito sa buong buhay mo. Bakit madalas mong inuulit ang mga salitang ito, ina? Ang tanong ng anak na banga na may pagtataas sapagkat ayaw kong kalimutan mo ito. At ikaw ay nararapat na makisalamuha lamang sa isang kauring banga. Kahit sa buong panahon ng kanyang kapataan, itinatak niya sa kanyang isipan na siya ay isang banga na lupa. Hanggang sa makakita siya ng ibang uri ng banga na nakitan niya ang eleganteng bangang porselana, ang isang makintad na bangang metal at maging ang iba pang babasaging banga. Tinanggap niya na sila ay magkakaiba. Ngunit hindi niya lubos na naunawaan kung bakit siya hindi maaring makisalamuha sa ibang banga. Marahil, tuwa sila mula sa iba't ibang materyal at iba-iba rin ang kanilang kulay. May puti, may itim, may kulay tsokolate, at may dilaw. Sila ay may kanya-kanyang kahalagahan. Hinulma sila ng pantay-pantay. Lahat sila ay ginawa upang maging sisidlan o dekorasyon. Isang araw, isang napakakisi na porsela ng banga ang maging pinta sa kanya na maligo sa lawak. Noong una, siya'y tumanggi ng lumaon na naig sa kanya ang paniniwalang ang lahat ng banga ay pantay-pantay. Naakit siya sa makisig na porsila ng banga. Napapalamutian ito ng magaganang senyo at matingkad na ulay ng pintura. May palamuting ginto na mga dahon ang gilig nito nagkakaiba ang kanyang hugis at mukhang kagalang-galang sa kanyang tindig. Bakit? Wala namang masama sa paliligo sa lawa. Kasama ng ibang uri ng banga. Wala naman kaming gagawing hindi tama. Bulong niya sa sarili. At sumunod siya sa personal ng banga at sinabi, Oo, maliligo ako sa lawa kasama mo. Ngunit saglit lamang, ayos ko lang na mapaskuan. Tayo na! Sigaw ng porsela ng banga na tuwang-tuwa. Sabay silang lumundag sa lawa. At nasarapan sa si malamig na tubig. Nakadama sila ng kaginawaan sa mainit na panahon ng araw na Nang sila'y lumundag sa tubig, lumikha ito ng mga alon. Ang pursila ng banga ay tinangay papalapit sa kanya. Kahit hindi nila gusto, bigla silang nagbanggaan ng malakas. Isang malaking alon ng mampa sa gilid ng lawa. Lumikha ito ng napakalakas na tunog. Ang porsela ng banga ay nanatiling buo na parang walang nangyari. Ngunit ang bangang gawa sa lupa ay nagkalamat dahil sa malakas na banggaan nila. Habang siya ay nabibitak at unti-unting lumulubog sa ilalim ng tubig na ng bangang lupa ang kanyang ina.